Saran. Ayan po, kung narinig nyo, napakaingay niya. Ano ba yung sikreto? <laughs> So ano ba yung sikreto para mas tumagal yung bearing natin? Hello mga Dhadz, welcome again to my channel, MHARKTV. At ito nga mga Dhadz, meron tayong aircon dito. So pinagawa, pinauwi sa atin kasi walang tao sa bahay nila. Ako kasi mga Dhadz, hanggat maaari, gusto ko kasi ginagawa ito sa bahay mismo ng may-ari. Para makita niya kung sakali may makita tayong diferensya, mapakita natin kagad mga Dhadz. Tapos kung magagawa pa ba o hindi na, or may mga bibilin pa bang pyesa, ay mapakita kagad natin sa customer. So ito mga Dhadz, ay isang window type. So Astron yung tatak niya. Ayan. Astron, wait lang. Then ang concern kasi nila, ito. Ayan, sasaksak lang natin. Ayan, sasaksak natin. Ayan. So pagsaksak, papaandar natin. Saran. Ayan po, kung narinig nyo, napakaingay niya. So, dyan pa lang mga Dhadz, pagbukas pa lang natin dito, yan. Yung pagbukas pa lang natin dito sa pan pa lang yung umaandar, maingay na. Ibig sabihin, nasa pan yung problema. Wala na sa compressor. Ayan pa, lakasan pa natin. Ayan. Pero ang kinaganda naman nito, kahit na nasa maingay siya, lumalamig naman siya mga Dhadz. Oh, napakaingay no mga Dhadz. Ayan, pinandar na natin yung compressor. Yun. Papatay ko lang mga Dhadz, masyado maingay. Ayun mga Dhadz, kapag mga ganong senaryo, maingay yung aircon nyo, unang gawin nyo, patayin nyo yung compressor, tapos pan muna. So kapag walang ingay, buksan nyo yung compressor. Pag umandar yung compressor, naging maingay, nasa compressor ang problema. Pero pag hindi mo pa lang ng pan mga Dhadz, maingay na, nasa pan ang problema. So dito, ang gagawin natin mga Dhadz, para kasi sa akin nakita ko na yung diferensya na. Usually kasi kapag mga ganyan, yung sira niya, pan bearing. Ayan. So ayusin po natin yung bearing. No? Kakalasin natin. Medyo nagmamadali tayo ng konti. <laughs> Pero kakayanin naman. Oops. Yan. Ayan, tape. Unang gagawin mga Dhadz, bubunutin mo to. Ayan.
Pagkabunot, ay mahigpit. So pag mahigpit na ganyan, ako ginagamitan ko nito. Ayun. Tapos, tabi lang natin. Then, lahat ng tornilyo na nakikita natin, tatanggalin natin mga Dhadz. So, maganda talaga may lamesa. Tulad nito, ikot mo lang siya ng ganyan, ha? Tanggalin natin lahat to, ha. So, napakalaking tulong din ito mga Dhadz. Pero kapag naghihigpit ka, dapat babaan mo lang yung grip niya. Ayan. So, may adjustan naman sila. Tanggal lang natin. So, para mapabilis lang yung trabaho. Ayan. So, sa video ko mga Dhadz ay tuturo ko paano magpalit ng bearing. Ayan. Wala na kasing magnet ko. Dito tayo sa likod. Ayan, anim. Tapos meron siya dito dalawa sa taas. Ayun. So pagtanggal po niyan, yan. Siyempre dapat nakaharap sa'yo. Iharap mo sa'yo yung pinaka ano niya, ay yung aircon. Ito nga pala, additional mga Dhadz, kapag kahit every week lang, linisin natin yung mga filter natin. So hilahin mo lang yung filter dito sa side. Ayan. Ayan. Kaya pag bubunutin, dito sa baba, dito, ayan. Tapos, sunod natin ito pataas. Angat nyo lang. Ayan. Then, pagtatanggalin nyo to, hilahin nyo lang siya ng paganyan. Oh, bago pa. Ayan. Tapos, meron po siyang tornilyo dito sa baba. Ayan, 1, 2. Tapos, dalawa dito sa side. Turn on. Okay, kung mahaba ito. Ito na ito. Ayan. At ayun, dito.
Ayan. So dito pala mga ka-Dhadz. Ayan o. Maririnig nyo na. Buksan nyo tong cover dito sa side. Ayan. Ayan. Tapos yung sa fan motor, yun ang tatanggalin natin mga ka-Dhadz. Ayan. So ito pong kulay itim na black. Ayan. Ayan po. Para sa mabilis. Lagyan nyo lang po ng picture or ayan. Lagyan nyo lang po ng tanda. Tapos ito. Ayan. Ayan. Ito mga ka-Dhadz, napaka-importante. Dapat ibalik nyo itong grounding niya. Kasi kapag isinaksak nyo lang dito yan, tapos tumama sa mga live, sa may mga power, sa power natin, pwede kayong mag-ground kapag hinawakan nyo yung aircon nyo. So kaya napaka-safe na ilagay ito, ibalik. Or kaya naman kung di na may babalik, i-tape nyo mga ka-Dhadz. So yun lang mga ka-Dhadz. Then after nun, ayan, iangat mo na lang ito mga ka-Dhadz. Yan. Ang dami ko tinanggal. Dapat pala di ko na tinanggal yung sa likod. Ayan. So pagkatanggal, oh, dito pa lang mga ka-Dhadz, marinig mo na oh. Ayan oh, napakaingay. So wala naman siya sumasayad. Ibig sabihin, bearing talaga siya. Ngayon, tatanggalin natin to. So yun, okay lang na ikot mo siya. Huwag lang po sa mga inverter, lalo na pag DC motor. Huwag yung iikot yung fan, lalo na kung nakasaksak yung socket niya or yung mga wire niya sa board. Pwede pong masira yung mismong board natin mga ka-Dhadz. Ayan, ingay. So, gagawin natin, tatanggalin natin itong mga to. Go!
So dito, isa lang yung tornilyo na halos nakaano na siya, lock. Ayan o.
At ito mga Dhadz, pagtanggal natin itong mga clip nito, ayan, yung naka ano lang, flat screw lang yung ginamit ko. Yung pukpukin mo siya pababa ng dahan-dahan mga Dhadz para lumuwag lang siya. After nun, pag may siwang na siya, gamitan mo na lang siya ng flat screw mga Dhadz. Pero ingat pa rin kasi merong mga parang sa motor mga Dhadz, meron silang gasket mga Dhadz. Ayan, so pwede silang maputol o masira mga Dhadz. Kaya ingat lang tayo mga Dhadz. Ayan. Then ayan, pagkabukas natin siya mga Dhadz, ayan, hilahin mo lang yung axle niya. May pinaka-rotor na ngayon. Pag masikip mga Dhadz, ayan, pukpukin mo siya ng mahina lang mga Dhadz para lumuwang. Ayun. So after nun mga Dhadz, pwede na natin tanggalin yung mga bearing natin. Ayan po. So tinanggal muna pala natin yung mga C-clip niya. O basta yung clip na. <laughs> Ayan, makikita nyo naman yan mga Dhadz dun sa ilalim ng pinaka-bearing natin. Yun po kasi nag-stop para hindi po umusog o umalis sa pwesto niya yung pinaka-bearing natin. Then niliya ko muna yung pinaka-semento natin kasi masyado pong magaspang yung liya natin mga Dhadz. Ayan, then after nun, isang open wrench, saka martilyo lang ang katapat. Ayun, tanggal na kagad mga Dhadz.
Ayun na nga mga Dhadz, at natanggal natin. So madali lang siyang tanggalin ngayon. Yung mga na-experience kasi ako, ang hirap tanggalin mga Dhadz. Ayan o. So yung pinakamaingay ito ang sa ilalim. Ayan. Narinig ba mga Dhadz? Itong isa. Hindi pa masyado, pero papalitan na rin natin mga Dhadz. So bibili lang pala tayo ng bearing mga Dhadz. Siguro dadaanan na rin natin yung isang lilinisin natin. So shoutout nga pala sa'yo, parang Eleanor, papunta na kami. See you!
Few moments later.
So, nandito na tayo kina parang Eleanor. Kaso wala pala siya, nasa work. Ito po yung aircon niya. So nagtataka sila, 3 months pa lang daw, bakit parang humina na daw yung lamig niya. So bago po to, brand new Carrier Optima. Tinatawag po nilang inverter grade. Ayan. So ano ba yung dahilan? So yung dahilan po nito, bilisan na lang po natin kasi may gagawin pa tayong pan, bibili pa tayo. Tanggalin nyo lang po itong tornilyo dito. 1. Tapos isa dito sa pangalawa, dito sa side. Pasensya nyo na mga Dhadz, medyo nahirapan ako. Ayan. After nun, tanggalin mo lang yung cover. Oh.
Ba't ayaw? Yan. So alam niyo po ba yung dahilan kung bakit humina yung lamig niya? Ito po ang dahilan mga Dhadz. Ayan. Sobrang dumi na ng filter niya. So sana once a week, so sasabihin natin, ayan o. Linis pa oh mga Dhadz. Halos bago pa, brand new eh. Ito po yung dahilan kaya medyo humina na yung lamig. Natatakpan na po yung evaporator natin. So tara na mga Dhadz. Ayan po. Every week po sana, nililinis natin itong mga filter natin. So tara, let's go! Meow meow! Ito na nga mga Dhadz, at nakabili na tayo ng bearing. Ito po yung bago. At ito po yung luma. Ayan. So ngayon mga Dhadz, ano ba yung sikreto? <laughs> So ano ba yung sikreto para mas tumagal yung bearing natin? So para sa akin, na-try ko na to ng ilang beses. Okay naman siya sa mga pinalitan ko ng bearing. So ang sikreto dito mga Dhadz, ice cream lang. Tatagal na tong bearing natin. Oops. So baka isipin nyo anong klaseng ice cream. So ito siya oh. Ito. Tara! <laughs> So dapat po yung ano nyo, yung ice cream na gagamitin nyo, Selecta. Tapos pistachio and cashew yung <laughs> flavor. Hindi, joke lang mga Dhadz. Ito po yung sikreto para mas tumagal yung bearing nyo. Ayan. So ito po ay grasa. So dapat po lagyan nyo po ng grasa. Kahit bago po yung bearing, lagyan nyo po ng grasa para mas tumagal. Sa mga ginawa ko naman po ng mga nagpalit ako ng bearing, nilalagyan ko ng grasa. Lalo na kapag bago. So kahit luma, kahit bago, nilalagyan ko ng grasa mga Dhadz. Mas tatagal yung bearing nyo. Promise mga Dhadz, subok ko na. Hindi pa naman ako nagkakaroon ng back job sa mga pinagpalitan ko ng bearing. Baka sakali ngayon pa lang. <laughs> Hindi, joke lang. So lagyan na natin mga Dhadz. Let's go! Ano pong gawin nyo? Gamitan nyo ito. Pasintabi lang po. Yan. Medyo angat nyo lang po itong takip. Uy, tumalsik. <laughs> Ayan. So kung papansinin nyo mga Dhadz, ayan lang yung pinakagrasa nyo. Ang konti lang. Doon sa pinakaloob, wala siya. So kaya mas ina-advise ko na lagyan nyo pa rin ito ng grasa mga Dhadz. Ayan. Ito malapit na. Ayun. Ayan o. Tingnan nyo ito mga Dhadz oh.
Halos wala siya, oh. Konting-konti lang. Yung kabila, subukan natin. Ayan. So wala nang pong diferensya kahit mapiklat yung ano nyo, yung pinaka-cover. Plastic lang naman po to. Tigas ah. Ayan, oh. Tignan nyo mga Dhadz. Halos wala siyang laman. Kita ba? Ayan, oh. So, sikreto ko po dyan, lalagyan ko ng grasa. Sisiksik natin. Di baling sumobra mga Dhadz. Naharangan nata. So, baka kailangan nyo ice cream ha. Oh. Shoutout nga po pala sa mga pare ko dyan, mga classmate ko, mga taga Pure Gold, mga kasama ko sa Pure Gold, mga nakasama ko sa SM, Dep Store, SM Clark. Shoutout sa inyo lahat. So, nag-dicer din po pala ako dati. Hindi po ako agad nag-umpisa dito. Kaya sa mga nag-uumpisa, tiyaga lang po. At mas pag-usayan natin araw-araw. Kada gawa, make sure na ibibigay natin yung lahat mga kadads. Para mas satisfy yung mga customer natin. At sa bawat araw kasi may natututunan talaga tayo mga kadads. Ayan, lagay ko lang ha. Push mo lang siya, yun. Medyo marumi nga lang sa kamay, pero nakakasigurado ko naman dito na bakit nak? <laughs> Bakit nak? <laughs> Sigurado naman kayo dito mga kadads. Yung mga anak ko kasi kanina pa ako ginugulo. <laughs> Ayan po. Palamanan nyo lang po ng ganyan. Yan. Ito, ayan. Ayan yung side wheel. Yung mga side wheel ko sa motor. Nilalagyan ko na ng ganyan. Pag medyo maingay na, babaklasin ko, lilinisin ko lang ng gas. Tapos gagamitin ko uli. Okay na naman. Tatagal na naman. Pag umingay na naman, ganun na. <laughs> So yung bearing kasi kadalasan nasisira yan kapag nawawalan sila ng grasa. Nagiging dry sila, doon sila umiingay. Pero kapag ganito na mga kadads, ayan, pagka ganyan na siya kaingay, siguro kahit lagyan mo, tatahimik siya ng konti, pero hindi siya ganun katahimik. Ayan, oh. Lagyan ko na rin to. Maya ko na lang punasan para swabe ng konti. Niliya ko na siya ng konti eh.
Ito na nga mga kadads, lalagyan natin ng konting grasa at ibabalik na natin yung mga clip na tinanggal natin dito. Ito po yung palatandaan kung hanggang saan yung bearing na ilalagay natin mga kadads. Ayan. Mas maganda talaga na unahin mo yan bago yung bearing. Then after nun mga kadads, ayan, pukpukin mo lang siya pababa.
Ayan. So wala kayong aalalahanan kasi sok na sok yan, oh. So ang tama niya dito sa bakal, hindi dito sa gilid. So makasigurado ka na swak siya. Oh. Yan. O, diba? Fit. Lapat na lapat na mga dads, oh. Ayan. Pwede na natin siya ilagay. Punasan lang natin. Sobrang grasa. Pasok lang natin. Oh, oops. Ayan. Pwede natin to. So, sakto siya. Ito siya. Ayan.
At ayun na nga pagkapit niya mga Dhadz, ayan, pupukpukin mo na lang siya para mas maglapat siya mga Dhadz. At pagpasensya nyo na pala mga Dhadz kung bakit ganun yung boses ko. <laughs> Medyo naipit kasi yung tiyan ko mga Dhadz. Ayan.
Ko pa siya.
Ayun mga Dhadz, at makakasigurado tayo na lapat talaga siya kasi mas pinukpok pa natin yung pinaka-clip nila mga Dhadz. Ayan, kita nyo na mga Dhadz, wala siwang. Pero syempre mga Dhadz, ibabalik natin yung tornilyo na dito kanina. Ayan. So tara mga Dhadz, let's go!
Wala na pong tunog. Pwede na. Oops.
At syempre pagkapit niya, ayan po, at nalock natin. Lalagyan na natin uli yung mga stopper or clip para doon sa mga fan blade natin mga Dhadz, para hindi sila sumobra, hindi sila umatras, at sakto talaga. And then pupunasan natin siya ng konti. Kaya ito po pala ay sabi kasi ni ma'am, nalinis pa lang siya, pero yung pinakaloob, kung pansin nyo kanina, napakalinis niya. Pero nung tinanggal natin tong fan motor niya sa fan blade, ayan po, lumitaw po yung dumi niya. Ngayon, punas-punasan na lang natin at konting kuskus mga Dhadz. Then pagkabalik natin ito ng apat na tornilyo, ayan po, then pwede na natin lagay yung mga fan blade. At siya nga pala mga Dhadz, kung bago ka lamang sa aking channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. At kung nagugustuhan nyo itong video to at may natututunan kayo, please don't forget to like our videos ay napakalaking tulong nito sa ating channel. So tara na mga Dhadz, ano, kita nyo naman mga Dhadz, malinis siya. So let's go!
At tingnan nyo naman mga Dhadz kung gaano kadumi yung condenser niya. Ibig sabihin mga Dhadz, so nilinis to, hindi tinanggal tong set na to mga Dhadz, ang binabalik natin. Ayan po, ipupush down mo lang siya, then ayusin mo lang yung mga wire, baka madaganan, then ilusot mo siya dito. After nun mga Dhadz, ilalagay natin itong mga tornilyo dito sa side, dalawa. Napaka-importante po niyan para hindi maging magalaw yung aircon natin o yung fan blade natin mga Dhadz. At after nun mga Dhadz, ilalagay natin yung dalawang tornilyo dito sa fan holder. Ayan po. So set na fan holder motor natin mga Dhadz. Napaka-importante din po yan para maiwasan po yung vibration ng aircon natin. Ayun. At after nun mga Dhadz, itatap na natin itong mga power supply ng fan motor. Tulad nga po nasabi ko kanina, kung nalilito ka, i-picturean mo, at least magagamit mo yung kodigo niyan pagpabalik mo na. So lahat po yan siguro may gumawa naman. Pati naman ako mga Dhadz, ginawa ko na pipicturean ko muna bago ko tanggalin. So may mga ilang parts na kabisado na natin, pero mas sure na picturean na natin mga Dhadz para okay na, alright pa. Ayan po. So after nun, ibabalik na lang natin yung mga cover. Then kapag ganyan mga Dhadz, una mong lalagay na tornilyo yung sa taas mga Dhadz. Kasi yun po yung pinaka-pitted niya. After nun, pwede mo nang i-adjust yung sa mga gilid-gilid. Pwede mo siyang i-move sa kaliwa, sa kanan, i-down, i-up. Importante yun sa pinakataas mga Dhadz kasi medyo mahirap siyang isentro kapag nauna mo na yung mga sa side niya mga Dhadz. Based on my experience lang mga Dhadz. Pero syempre nasa sa inyo pa rin yan mga Dhadz kung saan kayo komportable o saan kayo mapapabilis o mapapagaan o mapapadali yung trabaho niyo mga Dhadz. So yung sa akin lang naman mga Dhadz ay suggestion lang naman mga Dhadz. So tara na mga Dhadz, try na natin. Baka okay na. Let's go!
Ayan po, at natapos na natin yung Astron na maingay. Maingay pa kaya siya? Subukan po natin. Ayan, effective kaya yung selecta natin. <laughs> Ayan po, at okay na siya. Umaandar na yung compressor. Then, normal na yung ano niya, 2.20. So, malamig na po siya. 2.20 dito ay 2.4. Ayan. So, ibig sabihin, normal po yung operation niya. Malamig na siya. Pwede na natin siyang i-deliver. Ito, maingay po to.
Maingay lang siya dahil dun sa lamesa. Ayan siya, okay na siya. Oh, lamig. Malamig na mabaho. <laughs> Ay, deliver na. Ayun na nga mga Dhadz, at okay na yung ano natin, aircon. So pwede na natin siyang i-deliver. Kala ko ano yung maingay. So umingay pala siya dahil dun sa lamesa. Ayan, nagba-vibrate siya. Kaya naisipan ko siyang ibaba dito sa sahig. So kala ko mali na tayong nailagay. So maganda talaga na observe natin bago tayo magduda. At ayun nga po, yung magic selecta po natin na cashew <laughs> flavor. Effective po yan, promise. Subok ko na. Basta pag ilalagay nyo lang, make sure na lihain nyo yung pinaka axle niya or ano sa tawag doon. Basta yung pinaka tubo niya para suabe yung pasok ng bearing. At yung pagpupukpukan mo yung mismong bilog niya yung sa gitna. Yung dito mga Dhadz. Ito. Ito dito yung pupukpukin na. Huwag nyo pong pupukpukin dito or dito sa gilid. Pwede pong masira yung bearing natin mga Dhadz. At ayun mga Dhadz, sana may natutunan kayo sa video to. At don't forget to subscribe, then click the notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. See you in my next video. Delivery time! God bless!